Nasa linya na po natin ang isa sa panauhin po natin sa araw na ito, walang iba kundi ang tagapagsalita po ng Department of Health, si Assistant Secretary Albert Domingo. Good morning, Asec Domingo, sir.
Morning, Asec.
Good morning, Tuesday and Christian. Good morning sa lahat ng ating mga kapusong nakikinig at nanonood.
Salamat po, Asec. Ah, sinasabi ko kay Christian kanina, parang, parang nabahala ako ng konti doon sa naibalita kamakailan sa Kongreso nitong si Secretary Ted Herbosa.
Mm-hmm.
Mayroon pala tayong outbreak ng H I V, Asec.
Mm-hmm.
Kailan pa ba ito nagsimula yung outbreak na yan?
Yes, uh, Tuesday, naalala niyo po, mga siguro mga dalawa, tatlong buwan lang yung nakalipas, ipinanukala nga ng uh, Department of Health, ng ating Secretary of Health, uh, Herbosa, na itong uh, H I V bilang isang uh, public health emergency. Kasi nakikita natin na ang bilang ng bagong kaso kada araw, araw ko to,
Mm-hmm.
Mhm.
araw-araw, merong uh, fifty-seven, fifty-seven new cases per day.
Mm-hmm.
Yan din yung sinabi ni Secretary Ted sa ating uh, Kongreso nung kami nandun sa hearing. At yan rin yung dahilan kung bakit nung tinanong kami dun sa naturang budget hearing, sabi, sabi ni uh, Chairperson na uh, Suansing, kung merong uh, top three or top four na or top five na mga priorities, kung mag, magre-reprioritize, alin doon?
Mm-mm.
Mhm.
Uh, sinabi yung uh, zero balance billing, uh, yung health facility enhancement, pero yung sumunod, H I V tsaka tuberculosis.
Oo. Right.
Kasi marami rin may H I V ang may T B.
Hmm.
Oh, parang komplikasyon na. Ganun ba yon, Asec?
Actually, kakagaling ko lang po sa San Lazaro Hospital for another program last week, no, na ako po mismo yung nakapag-interview sa isang pasyente na diagnose po siya for uh, tuberculosis nung Abril, pero hindi sila, nagtataka sila kahit uh, araw-araw naman umiinom ng gamot para sa T B, ay parang nang, nangasul pa rin, nagka-problema,
Oo. Mm-hmm. Mm-hmm. Oo.
Mhm.
bumalik siya mga Hulyo. So matotal, nung na-diagnose, meron siyang pulmonya pero kakaibang pulmonya, yung may tinatawag na pneumocystis, hindi pangkaraniwan po yun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At doon lang po nalaman nung tinesting ng uh, San Lazaro Hospital na meron po siyang H I V, kaya pala hindi gumagaling.
Mm, ayun. So, mahirap pala pagka mm, nag-complicated na siya. Hindi gagaling yung o- original na sakit na, na nakuha mo. Pero, Asec, ah, sa datos po ba ng D O H, ah, tawag nito, ilan dyan sa mga positive sa H I V so far yung babae at lalaki? Mayroon ba kayong ganong datos?
Tsaka edad.
Tsaka edad.
At uh, ito po, binibilisan ko lang yung pag-browse sa aking kodigo.
Opo, opo.
Mhm, mhm.
Yung ating, uh, opo, yung ating demographics, uh, over the years, uh, parang naghalos nagpapantay na rin po yan eh. Pero karamihan kasi ang, uh, from quick ano lang, from quick memory, naalala ko po yan, dati uh, nagkakaroon sila ng uh, findings na parang uh, more of the ano siya, female sex workers. Ito yung mga late nineties, uh, early two thousands.
Mm.
Pero nung ano po, umabot po ng mga bandang uh, twenty ten sa onwards hanggang sa ngayon po, ang pinakamarami is uh, men having sex with men, yung tinatawag na M S M natin.
Mm-hmm. Mm.
Mhm.
Mm-mm.
Ang isa pong nakakabahala na finding, uh, nakakabahala dahil yung edad Dati-rate ay nasa mga thirty-five and up, no? Yung mga nagkakaroon ng hawaan.
Mhm.
Ngayon po, bumaba na siya twenty-five to thirty-four at nakakakuha na tayo ng reports.
Uy.
Mismong uh, nakalimut pa umanhin, nakalimutan ko lang kung sino congresswoman. One of the congresswomen in the uh, budget hearing said sa kanyang distrito, yung pinakabata nine years old.
Mhm.
So bumabata yung mga, yes, bumabata yung mga pasyente.
Oh my God. Mhm.
Mhm.
Bakit gano'n? Anong anong dahilan kaya nun, ah, Asec?
Mhm.
Natanong rin po yan, no? At uh, yun ang uh, aming uh, nakita sa datos natin. Ay, by the way, uh, Tuesday and Christian, nakuha namin yung sasabihin ko, uh, it is an incidental finding nung panahon na nagkaroon po ng Mpox.
Mhm.
Di ho ba?
Hmm.
Medyo yung Mpox na pag-usapan ng matindi ng mga bandang uh, Mayo, Hunyo.
Yes.
Yes.
At nakita namin doon, marami sa mga may Mpox cases ay may co-infection ng H I V. And when we saw kung saan nila nakukuha, usually sa mga anonymous sexual encounters.
Naku.
Ang sinasabi nga ng ating Secretary of Health, uh, dun, based on data, uh, noon uh, nakikita to sa mga uh, spa o kaya nagtitipon-tipon sila na parang nag-organize sila ng anonymous encounters.
Mhm.
Mhm.
Tapos uh, doon na nakukuha yung transmission.
Mhm. Ah, oh, Asec, um, nabanggit nyo kanina nasa fifty-seven na cases ah, almost every day yung naitatala. Compare doon sa mga nakaraang taon, tumaas ba? Tsaka despite the programs na ginagawa natin, ano yung nakikita natin dahilan bakit parang ah, medyo nahihirapan tayong ibaba yung bilang nung naitatalang kaso?
So magandang tanong yan, Christian. No? Bigyan kita ng uh, series ng mga bilang. So ang sasabihin ko is ilang kaso kada araw yung nakikita.
Mhm.
Uh, noong twenty thirteen, thirteen lang, thirteen.
Mhm.
Noong twenty fourteen, twenty-one, twenty-one.
Mhm.
Noong twenty nineteen, thirty-five.
Mhm.
Nakikita nyo, tumataas, di ba?
Mhm.
Tapos noong twenty twenty-four, forty-eight.
Tumataas, mm.
Tapos ngayong June twenty twenty-five, nasa fifty-seven nga po yung
Hmm.
Mhm.
nai-report namin. So, dalawa ang pwedeng dahilan. Una, kami po ay nagpapasalamat dahil tumataas yung testing effort. Ibig sabihin,
Mhm.
'Yan, hmm.
mas marami nagpapatesting, mas ma- both on the, sabi nila, supply and demand, marami nagtetest at maraming nagpapatest.
Mm. Mhm.
Pero ang sabi nga rin po ng ating mga epidemiologist, kahit tumataas yung bilang ng mga test natin, pag tinignan natin over the years kung gaano kahusay yung testing natin, bibilisan ko ulit, no?
Hmm.
Nung sa lahat ng mga people living with H I V, ilan sa kanila, ilang porsyento yung nakakaalam, yung na-test ng kanilang status.
Mhm.
Noong twenty eighteen, sixty-six percent. Noong twenty nineteen, sixty-eight.
Mhm.
twenty twenty, sixty-four. twenty twenty-one, sixty-three.
Mhm.
Mapapansin nyo, puro mga sixties, no?
Yes.
twenty twenty-two, sixty-three. twenty twenty-three, sixty-three, sixty-three. Tapos uh, noong twenty twenty-five, up to date, fifty-seven. So in other words, Christian and uh, Tuesday, kahit lumalakas yung effort natin sa testing, nagpapasalamat kami, eh kulang pa rin. Sabi nga nung sikat na ano, di ba, tinimbang ka, ngunit kulang.
Mhm.
Mhm.
Ibig sabihin, ah, over the years, magmula nung binanggit niyo kung kailan yun, hindi naman gano'n kataas yung itinaas nung, ah, ah, mga nagpa-positive Ah, at saka, ah, kasi nga, mm, eh, siguro eh, yung iba eh, oo.
Marami siguro kasi nagpapatest, kaya marami ding nakikitang, ah, positive.
Mhm.
Ganyan din nung panahon ng, ah, co Yes, Asec.
Sabihin, sabihin na natin dumami, dumami ang nagpapatest. Uh, ito yung medyo mahirap yung interpretation eh. Dumami yung nagpapatest pero marami talaga ang merong uh, H I V at kailangang itest. So kumbaga kahit nag, uh, nagtaas tayo ng effort natin, talagang, uh, talagang uh, masugid yung pag-testing na ginagawa, kulang pa rin eh.
Mhm. Mhm, mhm. Oo.
Hmm, ayun. Ah, nandyan pa ba yung tinatawag nating stigma doon sa mga meron H I V pero natatakot magpa-test?
H I V.
So magandang tanong yan na uh, Tuesday at tinitingnan ko rin yung uh, datos ko. No? Nakita po namin na pag pag-uusapan natin kung sino yung mga mas nagpapatesting ngayon, uh, ngayong Hunyo, kumpara nung nakaraang Mayo.
Mm.
Alam niyo may isang magandang epekto nung pinag-usapan natin, no, sa publiko yung uh, H I V nung uh, Hunyo, uh, nung Mayo, Hunyo.
Mhm. Mhm.
Napansin namin na mas maraming fifteen to twenty-four years old ang nagpapatest. So that's a very good finding, no?
Hmm, mm.
Uh, increased uh, by seventeen percent. So very good.
Oh, mataas.
Uh, ibig sabihin, nakarating sa kanila yung mensahe natin. At ibig sabihin, I could say na yung stigma bumaba.
Right.
Ngunit sabi namin, kulang pa rin eh. Kasi, <laughs> kasi yung ating testing rate, fifty-seven percent pa rin.
Mm.
Dapat umabot tayo.
Correct.
Ang goal natin, ninety-five percent.
Mhm.
So siguro sasabihin ko na, isa sa mga napanukala dun sa Kongreso sa hearing, sinabi ni Secretary Ted, yung
Mm.
Mhm.
tinatawag na routine opt-out testing. Sa Tagalog, aalokin kita magpa-test.
Mhm.
Kung ayaw mo, hindi kita pipilitan dahil walang pilitan.
Mm. Yes, mm, mm.
Mhm.
Pero ang pinagkaiba nun sa nangyayari ngayon kasi parang ano eh, ikaw ang magsasabi opt-in. Ibig sabihin kaming mga doktor, aantayin namin magtanong ka kung gusto mo magpa-test.
Right.
Ngayon, babalik rin natin. Sasabihin namin, uy, ite-testing kita, okay ka ba? Pag sinabi mong ayaw mo, edi hindi matutuloy. Pero pag di ka umimik, uh, ibig sabihin, okay lang.
Gusto mo, okey lang. Oh, ay hindi hindi naman
Hmm, mhm.
Yes.
sapilitan.
Oo, oo.
At mabuti nga an ah, teka muna baka sabihin nila, ah, libre ba 'yan, Asec, o may bayad, magkano?
Exactly.
Yes, libre yan, libre yan, no?
Parang
So
'Yon.
oh, Asec, may mga ginawa kayo doon parang may fun run, tapos meron silang libreng screening.
sabihin natin.
Tama ba? Ah, parang may nakita akong ganun last time.
Meron, meron. Na, nakalimutan ko yung exact date, Christian, pero parang ano yun, I think
Mhm, mhm.
Hmm, talaga?
uh, yung can, was it the Candlelight Memorial? Merong, merong H I V eh, event yun eh.
Yes.
Tapos uh, nagkaroon ng uh, fun run, nagkaroon ng libre screening.
Hmm.
Pero sa lahat po ng ating mga kapuso, hindi lang tuwing may event tayo nagkakaroon ng screening. Uh, marami po tayong mga treatment centers na nag-o-offer po ng screening.
Mhm.
Minsan nga po yung iba, pwede kayo mag-book ng appointment online, no, bago kayo pumunta.
Mm, mm.
And meron din po tayong mga self-test kits. Although ito, nabibili siya sa butika. Again, ito yung medyo hindi libre kasi nabibili pa. But if you go to a testing center, libre po yun.
Hmm.
Ayun, ay samantalahin natin. Wala namang sigurong masama na magpa-test ka para lang makasiguro ka, para maagapan, 'di ba?
Mhm. Ayun nga, oo. Pa pa para maintindihan ng ating mga kababayan, Asec, kailan ba kailangang magpa-test? Randomly lang ba? Teka, magpa-test na tayo. Meron bang mga sintomas na dapat na kailangan mong makita para Ah, ito na siguro, kailangan ko siguro magpa-test.
Na kailangan munang maobserbahan.
Okay, so pagdating sa testing ng uh, H I V, hindi natin kailangan magantay ng simptomas. At ito yung sinasabi nga natin na kailangan, ano sabi ng mga kabataan, Christian and Tuesday, let's make this mainstream.
Hmm.
Dapat normal yan, no?
Yes.
Mhm.
Parang pag gusto mo magpa-check ng B P, edi magpa-testing ka na rin, isabay mo na, magpa-check ka
Mhm.
Mm.
ng, uh, ng cholesterol, et cetera. Now, kung tayo ay uh, may mga sabihin na nating risk factors, and when I say risk factors from the public health perspective, walang judgment to. Nagkataon lang ganun talaga ang ano natin eh, ang
Mhm.
Oo, right.
lifestyle natin.
Mm.
Merong mga sexually active and that's fine. So pag ganun po, every three months at least sabi nila para sigurado tayo. Kasi uh, hindi natin alam, baka in the three months na nakalipas, meron kasing incubation period. Para, alam, parang mga ibang sakit din eh. Lahat ng mga infectious
Mhm.
Mhm.
disease, may mga incubation period. Si H I V, matagal rin yung incubation period niyan, sometimes mga one to two years bago lumabas yung sintomas. So always have regular testing.
Hmm.
Hmm, ayun.
Ayun, mhm.
Ah, Asec, sabi nga nila, eh, sabi mo kanina, libre naman ito sa mga health center. Pero pag private hospitals na, halimbawa, napupunta sila, may bayad na yon.
Sa mga private hospitals, tanungin niyo po kung sila ay merong uh, PhilHealth H I V package. Nakilala rin to sa pangalang O H A T kasi yung O H A T, Outpatient H I V AIDS Treatment Package.
Mhm.
Ang mga private hospital, kung di po ako nagkakamali, nakakayanan nilang ibigay ng libre basta sabihin niyo po na gamitin yung PhilHealth
Hmm.
Mhm.
ninyo.
Ayun, oo, Asec, nabanggit mo na yung PhilHealth.
Ayun, pwede pala.
Just in case mag-positive, just in case lang, ito ba'y sakop ng ah, PhilHealth package at saka ng zero billing ng D O H?
Oo.
Yes, yes, Christian. So, uh, simula dun sa outpatient, yung testing, saka yung mga tinatawag na antiretrovirals.
Very good.
Kasi po, ang H I V, uh, alam mo, sabi ko, lagi kong sinasabi, ito ay parang maintenance lang, parang may diabetes ka, parang may high blood
Mhm.
Mm.
ka. Hindi siya dapat katakutan kasi tumatagal ng katandaan. Buhay pa rin po yung ating mga P L H I V na naka-A R Vs na regular. So tuloy-tuloy ang kanilang buhay na healthy life.
Mm.
So kaya yun ng PhilHealth package sa outpatient. Uh, pag inpatient, kung kayo po ay uh, kailanganin ma-admit, yun yung pinuntahan kong isang halimbawa, yung pinuntahan kong pasyente sa San Lazaro.
Mm.
PhilHealth rin at saka, correct ka Christian, zero balance billing kasi ang PhilHealth merong uh, limit rin yung, sa ngayon, tinataas natin yung limits, di ba? Pero habang tumataas yung limits, ang sumasalo dun sa malaking bulto, yung D O H, sa ating mga D O H hospitals.
Right. D O H.
Yes.
Ayun. Yun, magandang balita yan mga kapuso ha. So pwede po kayo magpa-test. At uh, may PhilHealth, lalo na kung may PhilHealth kayo, o ayan, mayroon din zero balance billing, so pwede naman na po yun para mabawasan po ang kaso ng H I V dito sa ating bansa. O, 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 and may isa pa akong concern pala, Asec. A- ano yung nakita nyong mga dahilan?
Yes.
Bakit may outbreak? At saka sabi nga namin ni Christian kanina, paano mo ba sasabihin na outbreak na pala siya?
Mhm.
Saang punto mo siya sasabihin na outbreak na pala siya?
Ang classic definition po kasi ng uh, outbreak sa medisina, sa public health, is kapag nakita natin yung uh, bilang ng kaso ay uh, tumaas kumpara sa tinatawag na baseline o pangkaraniwang uh, bilang.
Mhm.
Mm.
So yung sinabi ko kanina na tumataas yung uh, bilang natin, 'di ba, yung nag nag-run down ako from uh, through the years, 'di ba?
Yes.
Umabot tayo sa fifty-seven.
Opo.
That tells us na op, op, nag-outbreak tayo. Ang isa
Hmm.
Hmm.
Uh, kailangan saguting tanong is, nakakayanan ba? Yung, may, meron ba tayong response measures? So, maraming mga sakit ang hindi namin dinideclare.
Yes.
Pag dinideclare, ina-announce namin as an outbreak kasi nakakayanan.
Mhm.
Notice po yung Mpox, di ba?
Mm.
Nung, nung tayo po ay nasa kalagitnaan ng tanungan, ang favorite question sa akin, magde-declare na ba ng outbreak o hindi?
Yes.
At ang sagot namin lagi is hindi kasi kaya ng Pilipinas. And true enough,
Mhm.
'Yan.
nung isang araw, bina, uh, tinaas na, binaba na, ano ba? <laughs> Tinanggal na, tinanggal na ng W H O yung declaration, di ba?
<laughs> Mm.
So, dito sa H I V, kaya kami nagde-declare na may outbreak kasi kami nga po ay naaalarma na oh, fifty-seven cases per day na tayo coming from a very low figure before. At number two, nakikita namin na para bang hindi siya nabibigyan ng atensyon.
Mm.
Mhm.
Kaya doon tayo nagtatawag ng atensyon.
'Yan. Yun.
Ayun, oo. Pero Asec, um, proactively, ano yung mga may ginagawa ba tayo ibang programa para at least mabawasan at maiwasan yung pagdami ng kaso? Tsaka ang usual tanong dyan, lalo yung mga kabataan na hindi naman alam yung gagawin, paano sila makakaiwas sa H I V?
So speaking of kabataan, uh, Christian, actually, um, and, and I have to say, no, maraming salamat sa ating mga civil society organizations, sa ating mga partners in H I V prevention and control.
Mhm.
In the, itong sitwasyon natin, mere, medyo pupunta tayo sa batas, no? At mga sinabi rin to ni Sec Ted sa harapan ng ating uh, Kamara de Representantes.
Mhm.
Halimbawa, nabanggit mo na yung kabataan. Alam niyo ba, Christian and Tuesday, sa batas natin ngayon, pwedeng magpa-test kahit walang parental consent ang fifteen to eighteen. May tinatawag sila na mature minor doctrine.
Yun. Mhm.
However, pag nag-positive sila at kailangan na nila ng treatment, tahimik kasi yung batas. Sabi nila, the law is silent. So, kailangan ng consent para gamitin yung PhilHealth. Eh, mga dependent to eh. PhilHealth ni tatay.
Correct, mm, yeah.
Eh, ang problema, ayan na, nagigets na ni Tuesday. Eh, problema, meron kang isang uh, kabataan, sabihin mo ng fifteen, nag-positive siya.
Mm.
Uh, sabi, ano siya, gender fluid, oh, di ba? Sabihin na natin.
Hmm.
Eh, kaso si tatay, conservative, galing sa background ng maton, galit na galit, oh.
Kaya nga.
Oh, hindi magsasabi yan. At pag nangyari yon, lost, tawag namin lost to follow up.
Mhm.
By the time na siya ay eighteen years old na at pwede na siyang magpa-test sa sarili niya, ay magpa-treat sa sarili niya, advanced na.
Yes.
So kailangan baguhin yung batas.
Yun.
Hmm.
So, ah ah ah, anong amyenda sa batas ang pwede niyong maisulong?
Uh, yung in that particular instance, very specific, you know, dun sa ating uh, H I V AIDS Act, uh, magkaroon lang ng yung mature minor doctrine, dapat i-extend rin natin dun sa treatment, hindi lang dun sa testing.
Ayun. Mhm.
Mm, alright.
Pero uh, Asec, ayun nga, paano makakaiwas yung ating mga kababayan na habang may ginagawa tayong mga hakbang na ganyan sa batas at iba pa, paano yung uh, makakaiwas sila doon pa lang sa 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 act pa lang?
Ah. Ah, preventive measures. Okay. So sa ating preventive measures, Christian, uh, marami nang available na yan, no? Uh, andyan pa rin yung ating uh, tinatawag na abstinence, no? As much as possible, be faithful.
Mm, right.
Ayan, isa pa yan.
Mm-mm.
Actually, A B yun, A B C D E.
Mm-mm.
Abstinence, be faithful, use a condom uh, and or PrEP, yung pre-exposure prophylaxis.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, tapos uh, yung D, biglang nakalimutan, yung E, yung E, yung education.
D.
Oo.
Mm-hmm.
<laughs> So, importante kasi yung uh, A and B dahil nakita nga natin yung findings, uh, lalo na sa sexually active, kapag maraming partners at anonymous, uh, kumakalat. Meron naman tayong C, yung ating condoms, tsaka yung pre-exposure prophylaxis. PrEP po yan, libre rin po yan nabibigay sa mga ating, uh, hindi, hindi, hindi P L H I V binibigyan eh, yung mga walang H I V na gustong makaiwas, pwedeng mabigyan ng PrEP.
Ayun. Oh, last on my part, Asec, ah, mayroon ba tayong ilulunsad, halimbawa na kampanya laban sa H I V? Yung mga ganun na, m-, alam ko masipag ang D O H sa mga campaign-campaign na ganyan eh.
Opo, uh, patuloy po yung ating mga kampanya, pero ang tinitingnan namin ngayon is uh, la, sasama natin na uh, ito panukala pa lang to ha, hindi pa to final, pero mukhang uh, napupunta tayo doon kasi maganda nga yung reception.
Mm. Mm-mm.
Yung ating testing tsaka yung uh, preventive measures ng H I V, mukhang magandang isama dun sa sinasabi na YAKAP, no, yung ating primary care program.
Oh, yun. Right. Mm-mm.
Oo, kasi di ba, napaka-widespread nun eh. Parang ang ngayon kasi, bagamat meron tayong two hundred plus H I V treatment centers, mas maganda kung lahat ng primary care, kahit hindi H I V, nagte-testing rin.
Correct.
So that is one key campaign na gusto na naming pasukin together with the help of uh, PhilHealth.
Right. Yun. So, in the future, aasahan namin, Asec, na maisama nyo nga iyan sa YAKAP program. Ano po?
Yes, yes.
Ayan.
Tama yun, Tuesday.
With that, Asec Domingo, salamat po sa oras at panahon po ninyo.
Thank you, Asec.
Sa susunod po ulit.
You're welcome. Maraming salamat, Christian and Tuesday. Good morning.
Good morning po. Mga kapuso, ang nakausap po natin, ang tagapagsalita ng Department of Health, si Asec Albert Domingo. Ayan mga kapuso ha, huwag po kayong matak.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.